Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Yung daanan namin dito, guys. Ano, Genevieve? Wala lang. Ipinapasyal ko lang kayo. Dahil after all in all, matagal na pala ito view dito. Kaya parang napapansin nyo na parang ano talaga siya, old. Old naman talaga, guys. It's long time ago. Ganun ba, Genevieve? Ako nga naluloka. But it's okay. Okay na ako. After all. Mga Swedish sila, guys. That's them. Magtataka na lang kayo sa kanila. Okay lang daw. Kasi ganyan talaga kasi sila eh. Magpahawa na lang kayo kung kailangan. <laughs> Kasi yung asawa ko, gulong-gulo pa rin, gulong-gulong, gulong-gulo pa rin siyang, she is still confusing after all eh. Kagaya ko. Ipinapasyal ko lang kayo, guys. Kasi according what I'm thinking about, na parang nalulos na talaga kayo dito sa daanan na ito. Ako hindi na kasi eh. Hindi ka na malulos, Genevieve. Oo, para kasing tingnan nyo. Pero kung ano ka, brave ka, hala, sige ka lang ng sige. Ganun oh. Forest kasi dito sa amin, guys. Nilagyan nila ng daan. Mga kahoy kasi yan. May nagmamay-ari sa mga kahoy na yan. Na malilito ka talaga. Always confusing. Ganun. Still, the weather is still autumn. Ano, daan namin ito kasi eh, may mga daan naman kahit papaano. At least, hindi ka na talaga mawawala. Well, it's clear na may mga daan naman talaga yan. It's still old and enchanted. And magtataka talaga kayo dito sa amin. But it's okay. Ganon talaga ang buhay. Buhay is life. Sige guys, dito na lang ako. Maraming salamat.